Hindi naman ako INC. Honestly, first time kong makita siya ng ganito kalapit at yung first time kong pumasok sa loob. Bilang isang engineer, na-amaze na ako paano pa kaya kung ikaw ay isang normal na bystander lang. Dito kasi sa atin, lalo na dito sa province, sa Bongabong, sobrang next level siya, hindi siya yung talagang common na makikita mo lang kung saan-saan. Kumbaga ay makikita mo yung professionalism ng mga gumawa nito. Hindi siya yung pang-amateur lang.
Ito ang pinakabago, maganda at magarang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo dito sa Oriental Mindoro. Sariwa pa sa alaala ng pinakamatandang diakonesa ng lokal ng Bongabong ang payak na pagsisimula ng Iglesia ni Cristo sa kanilang lugar, maging ang munti nilang dakong pinagsasambahan noon.
Kapilya po namin noon ay kubo pa, maliit. Yari sa kahoy at kawayang pawid. At yan, ganito na ho. Ang dami na hong nagtataka sa kanila. At maganda na raw ang ating bahay-sambahan. Galak na galak po ako ngayon. Dahil maganda na po ang bahay-sambahan. Maraming maraming salamat po sa Diyos. Patuloy po akong mag-aanyaya pa sa mga tao maakay ang hindi pa namin pananampalataya. Bilang diakonisa po, tutupad ako ng aking mga tungkulin.
Bumuhos ang emosyon, lumuha sila bunga ng kagalakan, katulad ng naranasan ng Pangulong Diakono ng lokal.
Hindi namin inaasahan ni sa pangarap na ang ganitong kagandang gusaling sambahan. Makatayo kami ng isang maluwalhating tahanan na magpupuri sa ating Panginoon Diyos. Salamat po sa pamamahala. Pinapangako ko, dito na ko aabutan ng huling sandali ng aking buhay.
At kahit pa nagmula sa malalayong lokal ay nagsikap ang marami na makadalo sa banal na okasyong ito, gaya ni kapatid na Onisimo Absalon Jr.
Ang lokal po ng Bulalacao, ang distansya po mula po dito sa distrito, humigit kumulang po 80 kilometro po. Natutuwa po ang aking damdamin at punong-puno po ng kagalakan ng aking puso sapagkat isa po ako sa mga nakasaksi sa patuloy na pag-unlad po ng iglesia dito po sa aming distrito. Ito po ay katunayan ng pag-ibig ng Panginoong Diyos sa kanya pong banal na iglesia.
Isang Metodista na ngayon ay nasa proseso na ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang nagsikap ding makadalo sa tanging okasyon na ito.
Ang kapilya po nila ay dating kubo at ngayon po ay nakakatuwa na nakarating po sila sa gantong kalagayan. Ako po ay Methodist at 7 taon po akong nasa Methodist at ngayon po ay nagsusuri po ako sa Iglesia ni Cristo. Mas lalo ko pong naramdaman na mas gusto ko po talagang mag-iglesia. Mas napatunayan ko po sa sarili ko na ito po ang tunay na relihiyon.
Ang pagtatalaga sa Panginoong Diyos ng gusaling sambahan na ito ng lokal ng Bongabong Distrito Eklesyastiko ng Bongabong Oriental Mindoro na pinangasiwaan ng kapatid na Rene Panoncillo, Ministro ng Ebanghelyo, ay nag-iwan ng malalim na inspirasyon at ibayong pananampalataya at pag-asa sa lahat ng mga dumalo.
Kapag kami mga problema, sa Diyos kami mananalig. Alam naming siya lamang ang bukod tanging makatutulong at tunay na nagmamalasakit po sa amin.
Sa ganito pong tinanggap naming dakilang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos, ay nangangako po kami na lubos po kaming makikipagkaisa sa lahat ng kilusan sa loob ng Iglesia at magpapakasigla po kami sa mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos hanggang sa makatiyak po kami ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan.
Bakit kaya ganito na lamang ang pagsisikap ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pamamahala na makapagpatayo ng maayos at magandang gusaling sambahan?
Ang pagtatayo po ng gusaling sambahan ay aral po ng ating Panginoong Diyos na nakasulat po sa Biblia. Siya po ang may utos na magtayo po ng kanyang bahay. Ito po ang dahilan kung bakit sa kabila po ng kalagayan po ngayon ng mundo ay patuloy po na itinataguyod ng kasalukuyang namamahala ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Napakalaki po at napakahalaga ng maitutulong po ng gusaling sambahan sa buhay at pamumuhay po ng mga kapatid sa Iglesia. Sa ikatatatag po, una, ng kanilang pananampalataya at sa panahon po ng mga may mga suliranin, mga bagabag na dumarating sa kanilang buhay, palibasa po ang Diyos din ang may aral o utos na kapag may mga suliranin, magtungo po sa kanyang tahanan upang hingin po ang kanilang pangangailangan.
Mula po sa mga ministro at manggagawa at sa lahat po ng mga kapatid dito po sa distrito ng Bongabong Oriental Mindoro, kami po ay lubos na nagpapasalamat una sa atin pong Panginoong Diyos, ganun din po sa ating namamahala, sa kapatid na Eduardo B. Manalo. Mahal na mahal po namin kayo!
Mula po sa Bongabong, Oriental Mindoro, ako po si kapatid na Albert de la Cruz Jr. para sa Iglesia ni Cristo News Network.